Mga kabarkads, magandang umaga sa inyong lahat. Ang tagal ang promise kong uh, mag-usap-usap tayo, no, sa mga iba-ibang bagay na makakatulong sa bawat isa sa atin. So ngayon napag-isipan ko na actually pinilit ko yung sarili ko dahil hindi naman ako ganun ka magaling, no? Makipag-diskusyon, uh, no? In terms of itong nangyayari sa ating bansa. Ang maibibigay ko lang sa inyong mga informations, yung nababasa ko din. Dahil naisip ko baka hindi din ninyo na, hindi ninyo nabuksan at hindi kayo naka-inquire, hindi kayo nagbasa. So sabi ko, isa sa mga pwede kong gawin ay i-share ko sa inyo yung aking mga nabasa. So ang pag-uusapan natin eh, is about the House Bill number ninety-three forty-nine, which present, which said is uh, according to uh, Inquirer Net, this House Bill was principally, principally authored by Albay Representative Edsel Lagman. Kumusta na po kayo, sir? Lagman. No, I hope you're in, still in good health in her and, and in your good mind. So ayan, mga kabarkads, pag-usapan natin about what is this House Bill number ninety-three forty-nine. Which they said, the Inquirer reports recently, this there was like a slim margin of one hundred twenty-six to one hundred nine votes and twenty abstentions. twenty yung nag-abstens, nag-abstens, no? Bumoto. But one hundred twenty-six to one hundred nine. one hundred twenty-six po yung favor, one hundred nine po yung hindi pabor. At kung itanong, kung it, ako tanungin nila, at sana kayo din mga kabarkads, madagdagan natin itong one hundred nine, baka mataasan natin ng one hundred twenty-six dahil tayo ay hindi pabor. Being as a proud Catholics, uh, as a proud Catholics, and we know we are number one is opposed to legalize this divorce bill in our country.
So, nasab-, uh, nasabi ko din, no, as we go along, no, dito sa pag-uusapan natin, dyan, mas, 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 masasabihin ko din sa inyo kung sino ba yung mga co-authors ng itong, ng itong divorce bill. Una sa lahat, gusto ko lang po naman isabi sa, sabihin sa inyo na ako po naman ay isang ordinaryong tao. Wala naman akong malak-, mataas na pinag-aralan. Kaya lang po ako ay tumanda bilang isang uh, Katoliko. Tumanda ako na nakita ko yung aming, ang aking ama't ina na kahit sa hirap ng buhay, masaya sila. Ma- naalala ko pa nga noong nagkasakit yung ina ko, yung aking nanay, nagkaroon siya ng cancer, dinala siya dito sa Maynila para ipagamot sa P G H. Nag-ipon-ipon kaming magkakapatid para pag-usapan tungkol sa kanyang sakit. Ang hindi ko po makalimutan ng sinabi ng tatay ko sa nanay ko at sinabi din ng nanay ko sa tatay ko para sila nag-exchange vow. Exchange vow, no, into parentheses. Sa harap naming magkakapatid, sabi ng tatay ko, and I quote, "Pag isa sa atin ang unang mamatay, pinapangako ko na hindi ako mag-aasawa." Ang galing, di ba? Ganon din ang sinabi ng nanay ko. Hindi dahil mayaman kami, hindi kami naghihirap. Sa totoo nga, wala nakatapos sa amin sa pag-aaral. Ako nakatapos ako ng technical schools, nakatapos yung kapatid ko ng high schools. Hanggang doon lang, hanggang doon lang po ang napag-aralan dahil po sa hirap ng buhay. Pero hindi naman kami nakaranas ng gutom dahil masipag yung tatay ko. At masaya kami. Masaya kami. Hindi ko nakita ang nanay tatay ko nag-away. So ngayon, no, pagkatapos ng intro, so ayan mga kabarkads, pag-usapan natin ngayon ang, ang pinagbubutuhan nila sa Senado at yan po ay ang divorce bill. Flashback. Sino nga ho ba ang nagpasa ng bill na ito? Ng divorce bill. Yun po ay sina, para lang po sa kaalaman ng lahat, ito po yung mga senador na pumas, nagpasa nitong divorce bill.
Si Risa Hontiveros, they are the authors, yung tinatawag natin. Di ba, pag nagpasa ng bill, mayroon sinasabi ng mga authors, mga co-authors. So, si Risa Hontiveros, Raffy Tulfo, Robin Hood Padilla, Pia Cayetano, at Imee Marcos. Sila po yung mga authors. Ngayon, gusto ba natin, gusto niyo po malaman mga kabarkad, sino naman po ang pabor sa kanilang botohan na nangyayari sa House sa third reading sa House of the of the Representative? Sino po ba yung mga pro-divorce? Si Grace Poe, Loren Legarda, Risa Hontiveros, Pia Cayetano, Imee Marcos, Raffy Tulfo, and Mister Robin Hood Padilla. Ito lang gusto ko pong ipahiwatig o gusto ko na sana paghimay-himalayin natin mga kababayan ko, mga kabarkads. Bakit kaya itong mga taong ito ay pabor? Bakit kaya yung mga taong ito ay pabor sa divorce bill? Kung titingnan po natin in the first, sa unang pagkakataon na pag-isipan mo na ikaw ay mag-asawa, ano pong nasa sa isip mo? Bakit mo siya papakasalan? Iisa lang naman ang rason kung bakit. Hindi mo siya papakasalan dahil pag namatay siya, malaking mapagmamana mo dahil mayaman siya. Hindi mo siya pinakasalan dahil isa isang senador at gusto mong ikaw ay, it's a, it's um right for you, no? Na you are a wife of a senator. Hindi mo siya pinakasalan dahil ay, lagay na lang natin, presidente siya ng bayan, ng bansa. O kaya siya ay isang, hindi, hindi yun ang mga dahilan kabat mo siya pinakasalan, di ba? Ikaw ay nagpakasal sa isang tao dahil sa unang pagkakataon, you were in love. You love her and you have felt that love. You love her and you have and you loved him. On the part of the girl, nagsabi ka ng oo dahil mahal mo siya. Sa part ng lalaki, naghirap ka at naligawan siya dahil minahal mo siya, mahal mo siya. Di ba? Ngayon, sa pag-aasawa, ang pag-aasawa ay hindi naman biro. Alam natin yan. Alam nyo yan.
Patuloy yan ang pagtanim ay di biro, di ba? Ang pagtanim ng isang pamilya ay hindi din biro. Sa una, sabi nga nila, honeymoon, sweetie, sweet, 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 no? Yung pinaka first stage ng marriage, masaya, masaya, masaya. Pag nagkaroon na ng anak, first baby, masaya din. Grande. The same as grande ang kasal, grande din ang binyag. Grande din yung mga ninong at ninang. But in the middle of the marriage, there, dito na po tayo nagkakaroon ng problema. Habang nagtatagal ang pag-aasawa, nakikita natin ang defekto ng bawat isa. Sabi nga doon sa narinig kong kwento, dalawang asawang nag-away. Sabi nung isa, ay nako, yun na nga ba? Tagal-tagal ko nang pinagpapasensyahan ang kadaldalan mo. Sagot naman ng asawa, ay nako, hindi mo lang alam. Matagal ko na rin pinagpasensyahan ang baho ng paa mo. Pero they still stick together. Why? It's because there was love. There is love. When we go to the altar and we tell the Lord and we are married, actually pa nagpakasal po tayo, actually sa kasal po, no, yung unang witness natin ay hindi yung presidente ng bangko, hindi yung presidente ng Pilipinas, hindi po yung kaibigan nating nasa Amerika na umuwi lamang para maging ninong mo. Hindi po. Ang unang witness sa pagbigay ng matrimony, ng sacrament of marriage, ay ang ating Panginoon. You were, you say yes, and God that you will love one another till death do us part, in front of God Himself. Of course, with the witnesses behind you. So, ang sinabi, bakit nga ba ang mga Katoliko, kaya nga po yung mga Katoliko, no, kaming mga Katoliko, we are not pro-divorce. Dahil sinabi nga mismo ng Panginoon sa Matthew thirty-one to thirty-two, whoever divorces his wife and marries another commits adultery.
Yun, we commit adultery. If and if I don't want to preach here, no, hindi ko na kailangan kung ikaw ay, ay masigasig na Katoliko, pwede mo rin ito tingnan ano ba yung mga, ano ba yung adultery bilang isang Katoliko, bilang isang Kristiyano, ano ba yung adultery? Second, alam natin na na pag nasira yung pamilya, I don't know, no? Doon sa mga pro-divorce, siguro, na-realize din nila yan, na once na naghiwalay ang nanay at ang tatay, at nag-asawa uli ng iba, nakaka-affect, di ba, sa mga anak? Naapektuhan yung mga bata. Alam nyo yan. At alam din po natin doon sa mga nababasa natin, yung mga nangyayari sa mga bata with divorced parents. At isa pa, hindi ba bakit gusto natin ang divorce? Dahil alam na, dahil pwede tayong mag-asawa kahit kanino. Pwede tayong sumama kahit kanino. Total, di, tayo, di na tayo kasal, di na tayo nakatali. So, kaya nga, ngayon, no, sa, sa ating lipunan, nangyayari yung mga papalit-palit ng asawa. At ito yung, ito yung kagisnan ng ating mga anak, ng mga bata. Paglaki nila, pwede pala yung gawin. Katulad nung narinig ko din na isang kwento sa isang uh, eskwelahan ng mga kinder, no, mga bata pa, nag-uusap. Ilan ang asawa ng nanay mo? Kung ikaw ay isang matinong Kristiyano, di ba nakashock yun? Hindi naman ako Muslim. Yung mga Muslim pwede. Kasi they practice polygamy. Ilan ang asawa ng nanay mo? Sumagot yung bata. Doon sa kaibigan din niyang bata. Isa lang po. Anong sabi nung nagtanong? Ah, siguro hindi maganda yung nanay mo, kaya isa lang yung asawa niya.
So, just imagine, just imagine, <laughs> just imagine kung anong klaseng mga bata ang magkakaroon, anong klaseng mga bata ang darating, anong klaseng bata ang mayroon tayo in the next generations. Pag nakita nila na, ay, pwede nan pala mag-asa, mag-iba-iba ng asawa yung tatay ko, ay, iba-iba, pwede naman pala na iba-iba yung naging, magiging stepfather ko. Ay, nasa isang lamesa, lima kayo, iba-ibang tatay. O lima kayo, pero iba-ibang nanay. Kung ikaw ay isang matinong mga kabarkads, gusto ba natin yon na mangyari sa lipunan natin? Ang, kaya nga po, ang rason kung bakit uh, talagang pini, pinilit ko yung sarili ko na pag-usapan itong divorce bill. Para lang po, ingan kayo, mag, mag sabihin sa inyo na maghingi ng dasal. Tayo po, na matitino pa yung isipan, magdasal po tayo. Magdasal po tayo na ito po ay hindi mapasa sa Senado. Hindi po ito problema ng mga Katoliko lamang. Ito ay problema ng lipunan. Ni Katoliko ka, ni Kristiyano ka, ni Muslim ka, ni, ni, ni iba yung iyong relihiyon. Ito po ay magiging problema ng lipunan. Nakita naman natin, no, marami diyang mga mahihirap na pamilya na hindi naman nag-iisip na mag-divorce. Wala nga silang makain. Nakatira lang sa barong-barong, but they stick together. Bakit? Because there is love. They love, mahal nila ang kanilang mga anak. Hindi sila nagpa-family planning because alam nila ng bawat bata ay regalo ng Panginoon at yan ang kanilang treasure dito sa lupa. Hindi nila niisip. Siguro, sabi niyo sa akin, anong hindi niisip? Meron din dyan nag-iisip. Siguro yung mga uh, maling, nagkaroon ng maling pag-iisip. Siguro sila yung hindi nila binalikan kung ba't nga sila nag-asawa. Siguro sila yung mga nahingkayat. Nakita nila sa ibang kasamahan nila na, ay, bakit ka ba magtitiis kung binubugbog ka ng asawa mo? Bakit ka ba magtitiis kung yung asawa mo ay nagpapaalaga lang sa'yo?
O nga naman, ka ba magtitiis? So makipaghiwalay ka. Sige, makipaghiwalay ka. Pero, huwag ka mag-asawa. Do it in a proper way. Sabi nila, ang annulment na sinasabi para lang sa mayayaman. Magkano ba ang gagastusin mo pag nag-annul ka? Sabi nila, one hundred fifty thousand to three hundred thousand. Depende pa yun sa mga iba-ibang bagay na kailangan mong bayaran. Sa abogado, sa papeles, at kung ano-ano pa. No? Several factors are involved. Kaya malaki talaga ang babayaran mo. Ah, kaya masabi, masabi mo sa akin, ah, kaya yung mga mahihirap na yan, nagtitiis lang yan kasi hindi naman nila kaya mag-annul ng kanilang marriage. Hindi eh. Ba't sila nagtitiis? Dahil mahal na in the first place because of love. Mahal. Mahal nila ang isa't isa. Dito din, no, sa, sa usapan na ito, sa usaping ito, gusto ko i- ipasok dito yung mga senador natin na pro-divorce. Sila po sina Grace Poe, Loren Legarda, Risa Hontiveros, Pia Cayetano, Imee Marcos, Robin Padilla, Raffy Tulfo, Tulfo. Sila yung mga talagang uh, nagsabi na they are pro-divorce. So, ano ba yung ha, ano ba yung bill na yan? No? Ito po ay nagbibigay ng kasunduan, approval na na pwedeng tapusin na ang kasal. Terminal, i-terminate. Naalala ko talaga yung mga termites. <laughs> Di ba ang termites, pag may termites yung bahay, anong gusto mo? I-terminate yung mga termites. So, yan ang gagawin, no, sa divorce. I-terminate. Para ba i-terminate mo yung termites na kasama mo? Terminate ko na itong asawa ko kasi para itong termites. Terminate ko na itong lalaking ito, no? Kasi para siyang termite sa buhay ko. So, through what? Absolute divorce. Divorce na tayo. Divorce. So, the Catholics are really against it. And it's only us, the Catholics here in the Philippines and the Vatican City, who have not approved the divorce bill. And we Catholics will keep on praying. Mga kabarkads, kayo, ano, inaka, inaka, inaakayat ko kayo, na we have to continue praying.
There are, there are people in the Senate who are also parang nagdududa-duda pa, no? Marami sa kanila. But Migz Zubiri is a very conservative senator, and I know he is pro-family and pro-life. Sayang lang nga, no? Recently, nag-, may nangyari din sa Senate, but we really don't know, no, the factors behind that. Just keep on praying na sana lahat ma-resolve. Joel, Joel Villanueva was also, I think, against divorce. Jinggoy Estrada, the same. Angara, according to Rappler, and I have read it, no, and I quote, si Angara daw, nung nag-run siya sa pagkasenador, ay de, no to, no, nabasa ko sa Rappler, no, na si Angara, on his trail track, first track, first crack, no, in campaigning, sinabi niya, he promised Archbishop Paciano Aniceto, Aniceto, Paciano Aniceto, sabi sa kanya ng Archbishop, you have to, we have to protect the sacredness of marriage. So yun, ito yung mga senador na uh, nag, nagdududa, di pa talaga nila sinasabi openly na pro, na they are against the divorce, but I think, but at least no, we know that in their back of their mind, they are against divorce. So meron tayong pag-asa. No? I just hope na di talaga ito ma-push through dito sa Philippines because marami na tayong gulo na nangyayari. Di pa natin nasusolve yung poverty. Marami pa rin sa kababayan natin ang naghihirap. And I think pag magkaroon lang tayo ng mga matitino na senador, matitino na, barang na officials sa country natin, I think magbabago din itong Pilipinas. If our Lord sees na, na, na we are really firm in our faith, in what we believe, He will have mercy on us. So, mga kabarkads, let us keep on praying na sana this divorce bill ay hindi mag-push through dito sa Pilipinas. Maraming salamat po.